Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May nararamdaman ka bang kakaiba sa partner mo? Lalong-lalo na na LDR kayong dalawa. At nagtaka ka na lang kung bakit hindi na siya madalas tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo rin na nawala na siya ng gana at pagmamahal sa'yo. Kaya hindi mo gusto na tuluyang masira o tuluyang magkalubuan o magkahiwalay kayong dalawa ng mahal mo. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at maiisip niya kung gaano kayo nagmamahalan sa isa't isa at maiisip rin niya na ikaw ay sobrang mahal niya at hinding-hindi kanyang magagawang iwan kailanman? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mararamdaman ng partner mo sa'yo, pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob nyo at palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito nang sa ganun mapadali po ang talab sa mga ritual na iyong ginagawa. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, kahit maliit na baso ay pwedeng gamitin. Dapat babasagin po ang gagamitin sa ritual na ito. At huwag po kayong gagamit ng plastic na baso. Babasagin lamang ang pwede sa ritual na ito. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, pwede mo itong hindi tupiin at ilagay ito sa baso na inihanda mo. Dapat nakaharap yung pangalan sa paglagay mo ng baso. Dapat makikita mo ang pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka ng kandila, pula o puti na kandila, at sindihan mo lamang ito. At pagkatapos, patakan mo ng kahit ilang patak ang pangalan niya sa papel na nilagay mo sa baso. Kahit ilang patak ay pwedeng-pwede po. At kinabukasan, patakan mo ulit itong ritual. Itago mo lang ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At ulit-ulitin mo ito hanggang 7 araw sa kahit na anong oras ay pwedeng patakan ito. Basta gawin mo lang ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw sa pagpatak mo ng kanyang pangalan na nasa baso, ay itago mo na ito, itago ito pang matagalan. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta gawin lang ito ng tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at hinding-hindi ka na niya iwan kailanman. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.